Kung ipapangilin ko ang araw ng Sabat, okay na ba sa akin na magsimba lang ako sa araw ng Sabado sa church o mga simbahan? Mag-worship, manalangin, makinig, ay napangilin ko na ang araw ng Sabat o araw ng Sabado na sinasabi ng Panginoon ayon sa kanyang batas o kautusan? Ito ba po ba ay pangingilin na sa araw ng Sabado? Sabi roon, remember the Sabbath day to keep it holy. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Sabi sa nuwebe, six days shall thou labor and do all thy work. Anim na araw na gagawa ka ng iyong mga gawain, ang lahat ng iyong gawain. Sabi sa ten, ngunit ang ikapitong araw na Sabado o Sabat, araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang mga gawa. Ikaw ni ang iyong anak na babae, ni ang iyong anak na lalaki, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong pintuang daan. Ibig sabihin, kahit ang alaga mo, kahit ang bisita mo na nasa loob ng iyong tahanan ay hindi mo rin dapat pagawin. Ibig sabihin, kung may yaya ka man, hindi mo rin siya dapat pagtrabahuhin sa araw ng Sabat. Ibig sabihin, bawal gumawa, bawal magtrabaho. Ang inyong lingkod ay sumisigurado sa kung anong kagustuhan ng Panginoon na hindi nagdadab o nagdadalawang isip na sundin o hindi sundin o maglaro sa isip na ito ba ay tama o ito ba ay mali, ito ba ay okay lang sa Panginoon. Sa araw ng Sabat ako ay magluluto, sa araw ng Sabat ako ay maglalaba o maglilinis, o kung may handaan man sa church, magluluto ako dahil nakakahiya naman sa mga bisita. Ito po ba ay naglalaro sa isip ng ibang taong mananampalataya sa nag-o-observe ng araw ng Sabat, bagamat binabanggit dito sa kautusan o batas ng Diyos na huwag kang gagawa? Ibig sabihin, huwag kang magtatrabaho ng anumang bagay. Alam naman natin, di ba, na may tinatawag na preparation day. Yun yung tinatawag na araw ng pag-pre-prepare, paghahanda sa araw ng Biyernes bago dumating ang araw ng Sabat. Kaya't ibig sabihin, kung may day of preparation, may day ng paghahanda, dito natin gagawin yung mga dapat nating paghandaan para dumating pag sumapit na ang araw ng Sabat. Parang ganito, may day of preparation before the second coming of Christ. Di ba may preparation day sa panahon natin ngayon? Di ba napapansin natin may mga calamity, may mga bagay na nangyayari na hindi natin maipaliwanag, gaya na nag-start doon sa wildfires, sa iba't ibang mga lugar ng mga syudad na malalaki.
Ibig sabihin, ito yung day o panahon ng preparation bago dumating at salubungin natin sa kanyang kaluwalhatian ang anak ng Panginoong Ama na ito ay ang Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, may day of preparation before the second coming of Christ. At meron din day of preparation before the Sabbath day. Kaya hindi maaaring mabulagta na lang tayo, magulat na lang tayo na pagdating ng araw ng Panginoon ay hindi tayo nakapag-prepare. At tayo rin ay bigla na lang hindi nakapaghanda pagdating ng araw ng Sabat dahil hindi natin pinahalagahan ang tinatawag na day of preparation. Yung day of preparation na ibig sabihin, ihahanda ko na yung kakainin ko para bukas, ihahanda ko na yung damit kong pangsimba para bukas, ihahanda ko na yung mga bagay na iisipin kong hindi ko na dapat trabahuhin sa araw ng Sabat na nakaredy na. Kaya ibig sabihin, the preparation day. Kaya ngayon, isang malaking tanong na sinasabi, nakapagsimba ako sa araw ng Saturday. Nakinig ako, nagbasa ako, nagpuri ako. Napangilin ko na ba ang araw ng Sabat? Ang ikapitong araw ay araw na kung saan ay hindi tayo magtratrabaho. Ang inyong lingkod lang ay isang taong nagmamalasakit at ipaliwanag sa atin kung ano ang dapat gawin na sinasabi ng Panginoon pag-araw ng Sabat. Para makasigurado tayo na alam natin na hindi tayo nakakasalangsang, ibig sabihin, hindi tayo nagwawalang halaga sa utos ng Panginoon. Ibig sabihin, ganito lang yung dalawang pagpipilian natin. Yung isang option, kung ang isang bagay ay gusto nating siguraduhin na hindi maglalaro sa ating mga isip o magdadalawang isip tayo, mag-aalinlangan tayo para gawin iyon, kundi gagawin natin na sigurado na yon. Like for example, ang ating ginagawa para matapos ang isang gawain natin ay sisiguraduhin nating tama at walang mali iyan. Yun yung isang example. At ito naman yung isang example o isang option. Gagawin ko ang isang bagay na hindi ako sigurado, pero tatapusin ko ito. Yun nga lang, hindi ko alam kung tama o may mali ba sa ginagawa ko. Ngayon, sa dalawang option o dalawang example na yon, ano ang pipiliin natin? Yung sigurado tayo o yung hindi tayo sigurado? Ganon din pag-araw ng preparation day o pag-araw ng Sabat. Pag-araw ng Sabat, sigurado ka na ba na ibig sabihin na ipangilin mong araw ng Sabat bagamat tapos na ang church? Gagawin mo na mag-video okay, manood ng T V, magtrabaho, magwalis, maglaba, maghugas ng pinggan, magluto. Kasi iniisip mo, sasabihin mo, ah, mahal naman ako ng Panginoon, nagsimba naman ako, naipangilin ko na ang araw ng Sabat, okay na yun, siguro. Ayun, ang tinatawag na siguro. Pero yung isa naman, ito ang sigurado. Ah, ako nakapagsimba ako.
Nagpuri ako, nanalangin ako, nagbasa ako, at pag-uwi ko sa bahay, sagrado pa rin yan dahil hindi pa lubog ang araw eh. Sagrado pa rin yan dahil banal yan. Kaya hindi ako magluluto dahil nagkaroon ng preparation day, prepare ko na yung kakainin ko. Hindi na ako naglaba dahil may susuotin na ako. At ako ay sigurado na ipangiling ko na ang araw ng Sabat at hindi ako mag-aaninlangan dahil hindi ako magne-negative thinking para isipin ko sa sarili ko, mahal naman ako ng Diyos. Okay lang yan siguro kasi nagsimba naman ako eh. Parang ganito, mahal naman ako ng Diyos kahit rapin ko na yung kapitbahay ko. Mahal naman ako ng Diyos kahit yung gamit ng kapatid ko nakawin ko. Love naman ako ng Diyos dahil ang Diyos ay love. Ibig sabihin, hindi tayo dapat magpadaya sa mga bagay na napapakinggan natin maging sa anong pamang paraan. Kundi ibig sabihin, tayo ay maniniwala sa salita ng Diyos kung ito ay atin mismong napatunayan sa ating nabasa ayon sa kanyang salita, hindi sa ayon sa naririnig natin. Kaya ibig sabihin, pumapatungkol ang tunay na pananampalataya ay gagawin ang mga bagay na dapat gawin dahil siya ay sigurado na ginagawa niya ito. At ito ay pumapatungkol sa pananampalataya sa Panginoon dahil naniniwala siya na ito ay tunay na ginagawa niya dahil sa Panginoon at hindi siya nag-aalinlangan. Mateo five verse seventeen to eighteen. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Sabi sa Tagalog, ito ay sinabi ng Panginoong Hesus, sabi niya, huwag ninyong isiping ako'y naparito dito sa sanlibutan o sa ating mundo upang sirain ang kautusan, o ibig sabihin kautusan o batas ng Diyos, o ng mga propeta, ibig sabihin mga nakasaad sa Biblia na sinasabi ng mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sabi sa eighteen, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, sabi ng Panginoong Hesus, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan o sa batas ng Diyos hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Na ibig sabihin, mawala man ang lahat ng mga bagay, ni tuldok o kudlit ay hindi mababago o mapapalitan sa kautusan ng Diyos. Tanong, mahalaga ba sa Panginoon na sambahin siya kung anong araw itinalaga ng Panginoon para kilalanin na siya ang may likha ng langit at lupa upang ilaan sa kanya at ipangilin at sa araw na siya'y sasambahin? Ito ba ay napakahalaga sa Panginoon?
Yes, ito ay napakahalaga sa Panginoon dahil isinama niya ito sa kanyang batas. Bagamat marami sa ibang mga tao na sinasabi nila, kahit anong araw naman pwede kong sambahin ang Panginoon as long as sinasamba ko siya. Ngunit sinasabi ng Panginoon, meron siyang itinakdang araw para siya ay sambahin. At tanong rin ng iba, eh pwede naman akong mag-worship o sumamba sa Panginoon sa araw ng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ngunit ang ibig sabihin ng tinatawag na term na pangilin o paglalaan sa Panginoon, ito ay kung anong araw dapat i-observe natin, ipangilin natin, pabanalin natin, gawin nating sagrado ang araw na itinakda ng Panginoon, hindi sa iba't ibang araw. Yes, pwede natin gawing mag-worship sa ibang mga araw, pero ang itinakda ng Panginoon na iniba sa lahat ng ibang araw na kanyang isinabatas, ito ay ang araw ng Sabat o araw ng Sabado. Kaya't uulitin natin, kaya niya ito inilagay sa kanyang sakdal na batas o kautusan. Kaya napakahalaga sa Panginoon na siya ay sambahin sa kanyang itinakdang araw na araw ng Sabat o araw ng Sabado na makikita natin sa kalendaryo. Na kahit anong klaseng kalendaryo o Gregorian calendar man ay hindi nagbabago na ang ikapitong araw ay araw ng Sabado dahil hindi rin naman nagbabago ang takbo ng mundo o ikot ng mundo. Kahit sa panahon pa man ng nilikha ng Diyos ang mundo, ay itinakda o sinabi na niya ang araw ng kapahingahan sa araw ng Sabat o araw ng Sabado, na hindi lang sa panahon ni Moises. Genesis chapter two, verse two hanggang three, na sinasabi, nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. Ibig sabihin ng ikapitong araw ay araw ng Sabado. Sabi sa tres, at binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Ibig sabihin ng tinatawag na ipangilin o ipinangilin, ito ay itinangi ng Diyos. Ito ay binasbasan ng Diyos. Ito ang banal na ibinigay ng Diyos na araw kung kailan siya sasambahin, kung kailan ilalaan ito sa Diyos bilang pagkilala na siya ang may likha ng buong langit at lupa. Kaya magiging malaking point of issue ang tinatawag na word or term na araw ng Sabat o araw ng Sabado.
Ngunit ang ipapalit naman dito ay huwad na Sabat o araw ng linggo, na kahit saang pahina sa Biblia mula una hanggang dulo ay wala namang masusumpungan o makikita na ang araw ng linggo ay ginawang Sabat. Kaya't ang gagawin namang estratehiya ng mga taong gustong palitan ang kautusan o batas ng Diyos doon sa tinatawag na Sabat ay gagawin nilang dahilan na ang climate change o mga kalamidad na nangyayari na hindi maipaliwanag sa panahon natin ngayon na kanilang sasabihin para tayo'y kahabagan o kaawaan ng Diyos ay mangilin na rin tayo ng araw ng Sabat. Ngunit ang araw ng Sabat na ibibigay nila, isa sa batas nila na sasabihin sa lahat ng mga bansa ay ang araw na huwad na Sabat, na hindi Sabat na nakalagay sa Biblia. At ito ay tinatawag na marka ni Satanas. Ito ay marka kung saan ilalaban sa Sabat ng Diyos na araw ng Sabado. At ito ay tinatawag na unang araw o araw ng linggo. Sasabihin nila, kung ang mga Israelita o mga Hudyo ay nangingilin sa araw ng Sabat na kinahabagan ng Diyos, tayo rin ay mangilin sa araw ng Sabat. Ngunit sa atin naman na hindi mga Hudyo o mga Israelita, ay hindi tayo dapat Sabado mangilin kundi sa unang araw o tinatawag na Linggo. Ngunit wala namang nakasaad sa Biblia mula sa una hanggang sa dulong pahina na ang araw ng Linggo ay binasbasan upang maging araw ng Sabat. Dahil nakasaad o nakasulat doon sa Marcos two verse twenty-seven na sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol na ang araw ng Sabat ay ginawa para sa lahat ng tao. Na ibig sabihin hindi lang sa mga Israelita, hindi lang sa mga Hudyo, kundi sa lahat ng taong nilikha ng Diyos. Kaya't ang huwad na Sabat na araw ng Linggo na unang araw ay magiging itinakda na nakasaad sa Revelation chapter thirteen o tinatawag na marka ni Satanas o marka ng hayop, na ibig sabihin ng hayop na nagpapadaya sa lahat ng mga namumuno sa bawat bansa upang isabatas ang marka ng hayop o huwad na Sabat. Sabi rito sa Revelation chapter thirteen verse sixteen, At ang lahat maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa seventeen, at huwag makabili o makapagbili ang sinuman kung siyang mayroong kundi Siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Kaya't kapag ipinatupad na ang huwad na Sabat na araw ng linggo, na Sabat ng hayop na nakalagay sa Revelation chapter thirteen, na kung sino man ay hindi susunod dito ay hindi makaaring makapagbili o ma-provide ang kanyang mga pangangailangan. Kaya't nagkakaroon ng mga tinatawag na surveillance para kung ang taong iyon ay madetect kung siya ba ay may attendance sa simbahan ng araw ng linggo, kung siya ba'y dumalo, o kung siya ba'y nagtrabaho sa araw ng linggo. At kung hindi niya ito sinunod, mawawalan siya ng supply na ibibigay sa kanya, maging ang kanyang mga pangangailangan, maging ang kanyang pagbili ay hindi siya makakapagbili. Revelation chapter thirteen verse seventeen. At nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Sa panahong yaon, ang mga tao na tunay na hindi ipagpapalit ang kanilang buhay, ang kanilang pananampalataya sa Diyos, ay gagawin nila na kahit mawala pa ang supply ng pangangailangan sa kanila o hindi man sila makapagbili, ay hindi nila pagpapalit ang Diyos kaysa sa batas ng tao. Dahil nananampalataya sila na patuloy silang gagabayan ng Diyos at ipro-provide ang kanilang mga pangangailangan, na sila na mga sumusunod sa utos ng Diyos at nananampalataya sa Diyos na hindi sila pababayaan. Revelation chapter fourteen verse twelve. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad sa mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Alam ng mga taong ito na kung mas pipiliin nila ang Diyos, ay hindi nila mararanasan ang kaparusahan ng Diyos, bagamat sila ay nagdarahop, ngunit hindi sila pababayaan ng Panginoon. Kung sila ay makikiisa sa tinatawag na huwad na Sabat, ay alam nila kung paanong mangyayari ang kaparusahan ng Diyos sa kanila. Revelation chapter fourteen verse nine. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sinuman ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, na ibig sabihin kung sino man ay sumusunod doon sa kapatakaran ng hayop o sa kanyang batas na huwad na Sabat, at tumanggap ng kanyang tanda na laban sa tanda ng Diyos na Sabadong Sabat, Na ibig sabihin, kung sa noo ito ay kanilang iisipin na ang araw ng linggo ay araw ng Sabat, ngunit ito ay huwad na Sabat. At sa kanilang kamay na kapag araw ng Sabat na linggo ay bawal nang magtrabaho. At sabi sa ikasampu ng Revelation chapter fourteen, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan, at siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Na ibig sabihin ng kordero, sa harapan ng ating Panginoong Hesus na siyang nagsilbing kordero upang tubusin ang ating mga kasalanan. At sinabi niya na tayo'y lumakad sa kanyang mga landas at sundin ang kautusan o salita ng Diyos bilang isang tao na nagbabagong buhay at umiiwas sa masama, kundi lumalakad sa kagustuhan o kalooban at daan ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. May ilan na nagsasabi na ang araw daw ng Sabat ay siya ring ang Panginoong Hesukristo. Napaka-imposibleng mangyari po nito dahil ang Panginoong Hesukristo ay pumapatungkol sa person at ang Sabat naman ay pumapatungkol sa araw. Marcos chapter two verse twenty-seven hanggang twenty-eight. Ang nagsasalita po nito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sabi dito sa twenty-seven, at sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao, at di ang tao ng dahil sa Sabat. Kaya't ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng Sabat. Kaya't napakalinaw na ibig sabihin na ang araw ng Sabat ay pumapatungkol sa araw at ang Panginoong Hesukristo naman ay pumapatungkol sa pagiging person o pagiging Diyos o Panginoon. Like for example, ang isang tao na meron siyang pinamamahalaan o siya ay namumuno sa isang pinamahalaan niya at ang tawag sa kanya ay boss o Panginoon. Gayon din ang Panginoong Hesukristo, kanyang pinamumunuan ang araw ng Sabat, kaya namang tinawag na siya ang Panginoon ng Sabat. Kaya't imposibleng mangyari na siya ay pumapatungkol na rin sa araw ng Sabat. Ang ating Panginoong Hesukristo ay nangingilin din ng araw ng Sabat gaya ng kanyang sinabi sa Mateo five seventeen to nineteen na maging ang kautusan ng Diyos ay kanya ring isa sa katuparan.
Lucas chapter four verse sixteen na nakasaad dito, maging ang ating Panginoong Hesukristo ay nangingilin din ng araw ng Sabat, gaya ng kanyang sinabi sa Mateo five seventeen to nineteen na maging siya ay tutupad at gaganap sa kautusan ng Panginoon na hindi na magbabago. Lucas chapter four verse sixteen. At siya'y napasa Nazaret na kanyang nilakhan, at ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Sabi rin dito sa Acts chapter seventeen verse two, maging ang Apostol Pablo, at si Pablo ay ayon sa ugali niya ay pumasok sa kanila at sa tatlong Sabat ay nangatwiran sa kanila sa mga kasulatan. Maging sa panahon natin ngayon ay ipinakikita na nakasulat dito sa Hebreo chapter four verse nine hanggang ten na atin pa rin dapat ipangilin ang araw ng Sabat na Sabado na siyang Sabat ng Diyos. Hebreo chapter four verse nine. May natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos, sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Maging ang apostol ng Panginoong Hesukristo ay naitala ito sa Hebreo chapter four verse nine bilang paalaala mula sa panahon ng mga apostol hanggang sa panahon natin ngayon ay napakahalaga pa rin na ingatan at ipangilin ang araw ng Sabat na Sabado ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't ito ay nagpapakita na kung tayo ay gustong magkaroon ng relasyon sa ating Panginoong Hesukristo ay ating ipangilin ang araw ng Sabat upang siya'y sambahin maging ang Panginoong Diyos na may likha ng langit at lupa. Isaiah chapter sixty-six verse twenty-two hanggang twenty-three. Sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, gayon mananatili ang inyong lahi at ang inyong pangalan. At mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago, at mula sa isang Sabat hanggang sa panibago, paroroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon.
Ito ay sinabi ng Diyos sa pamamagitan ng Propeta Isaias na maging sa bagong langit at ang bagong lupa ay hindi mawawala ang pangingilin ng araw ng Sabat o Sabado sa mga taong naligtas ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil ang Diyos at ang Panginoong Hesukristo ay hindi nagbabago kailanman maging ang kanilang mga salita.